To this video guys, bubuksan ko yung parcel na dumating sa akin. Ayan. Galing to sa Pilipinas guys. Mm, ano to guys? Paluwagan. <laughs> Ito yung sinahod ko sa paluwagan. Tamang-tama, birthday ko next month. Parang regalo ko na rin to sa sarili ko. Kasi sumali ako sa paluwagan guys. Bali, ito yung aking sinahod sa paluwagan. Galing pa to sa Pilipinas guys. Pinadala dito sa Taiwan. Hindi ko sinend sa family ko kasi gusto ko gamitin ko rin syempre. So, ayan. Bubuksan na natin guys. Ayan, guntingin na natin. Pinadala to kahapon guys. Tapos dumating naman ngayon. Pero ano, galing na to sa Taipei. So, ayan. Another, ano. Ayan, oh, may pangalan siya guys. Ani. Ayan. So, guguntingin natin ulit ang ano, isang ano. So, ayan na guys. Ayan. May nakalagay dyan na five point three, eighteen K, five point three grams. Ayan. Estimated five point three grams. So, bubuksan na natin siya guys. Ayan. So, ito na guys, yung aking birthday, uh, birthday gift sa aking sarili. Ayan. eighteen K Saudi Gold, five point three grams. Triple, ano to guys? Chain lang to guys na triple lock. Ayan. Nanay! Finally. So, ito na guys, yung aking na-receive na ano, paluwagan. Ayan siya.
eighteen K siya guys. Ayan. eighteen inches. Ayan siya. Triple lock. Maganda kasi yung triple lock kasi kahit araw-araw mong gamitin, hindi siya nakakatakot na ano, matanggal yung ano niya, yung lock niya. So, ito na lang guys yung kinuha ko sa paluwagan ko. Kasi meron naman akong nabiling ano sa Pilipinas, may nabili akong ano, uh, pendant doon. So, hindi na ako bumili ng pendant. Ayan siya. Makapal naman siya guys. Ayan yung kapal niya. Ayan. Ayan. Regalo ko na rin to guys sa sarili ko. Kasi birthday ko next month.
那个珠算也有，
Ha?
那个了，珠算做的也有。
Yo ah. Sa Philippine may saka. <laughs> Ayan. Ganda siya guys. Makapal naman siya. Pero hindi naman siya gaano kakapalan kasi ano, five point three grams lang. Ayan. Ayan. Ito na siya guys. Pwede ko naman siyang bilihan to guys ng lock. Ay, ng pendant ulit. Yung mas makapal na pendant. Yan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye.